Good morning, good morning po sa inyong lahat dyan, sa ating mga ka-Marisol at ka-mga Marites dyan, no? At ito pong muli ang inyong Mother Irene. Ito po ang aking munting channel. Paki-subscribe at paki-likes naman and share. At kamusta po sa inyong lahat, lalo na po especially sa mga nanay at tatay na mahilig sa politika. So tama lang po, no, na tayo ay makialam at makialam sa ating kapaligiran. Dahil bakit? Bansa natin to, no? Kailangan natin itong pangalagaan. At darating po ang panahon, hindi lang po tayo ang tatayo dito sa bansang ito, kundi ang mga susunod pang henerasyon ng mga kabataan, no? So dapat po lagi tayong nakamasid o lagi tayong dahil dapat nating mahalin ang ating bansa. So sa mga ano dyan, mga nanay at tatay, so maraming maraming salamat po at sa pagsuporta ng aking channel, at sana po patuloy niyo akong suportahan at para po mabigyan ko kayo at patuloy akong magbigay sa inyo ng kunting kaalaman, kunting payo, kunting kuro-kuro, at sana mapulutan niyo rin ng magandang aral at kuro-kuro itong aking munting channel, no? So bago pong lahat, papakilala ko muna po sa inyo ang aking munting channel. Tara! Po sa ating Kamarisol at Kamarites, no? Magsimula na tayo sa ating panonood sa clip na ipapakita ko sa inyo, no? Huwag natin masyadong kahabaan at bago tayo ma-copyright. At siya nga po pala, no? Ito pong papanoorin nating clip ay credit ko kay Banat By, no? So paborito ko pong ano to, paborito kong vlogger to si Banat By kasi talagang magaling siyang bumanat, no? At talagang <laughs> kinikilala na to sa mundo ng YouTube, no? So tara, so Banat By, sana wag mo kong <laughs> i-copyright, no? At wag mo kong yan, no? Kasi kumuha lang ako ng clip sa'yo, no? So konti lang naman to, konti lang, payagan mo na ako. So kasi natuwa ako doon sa iyong ano, sa iyong video tungkol doon sa mga ating kapatirang mga Muslim. So tara, panoorin po natin.
Hayag ng buong pagsuporta ang Moro National Liberation Front kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kasabay po ng selebrasyon ng ika-56 na taong anibersaryo ng kanilang pagkatatag na ginanap dyan po sa Davao City.
Hanga din talaga ako sa mga Muslim na to, no?
Narito ang balita ni Brenda Manalo.
Talaga silang nananalangin. Talagang panalangin talaga. <laughs> Tsaka nakakatuwa sila kasi ano, yung talagang sumusunod sila.
Kasabay ng selebrasyon ng ika-56 na
Hindi
Jimmy King, salamat
founding
katulad nating mga Kristiyano, minsan
po.
anniversary ng Moro National Liberation Front Davao City State Revolutionary
nagsisimba, minsan hindi. <laughs> Minsan
Ngayon nga po pala ay
Committee ang
minsan
Ramadan sa
pagpapahayag ng suporta ng
nga ano na lang, yung
buong
samahan para kay Pastor Apollo
binyag, kasal.
ka-Muslim, ano.
C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus
So yan po sila ay
<laughs> Tuloy natin.
Christ na kilala bilang isang individual na may malaking respeto at kumikilala sa paniniwala ng ating mga kababayang Muslim.
taon-taon po sila po ay nagkakaroon ng celebration para sa pag-praise nila kay Allah.
Di ba?
Talagang sila ay nag-aayuno, no?
56 years.
Para pong Holy Week sa atin.
This is the commemoration of the Jabidah Massacre.
So mao nang gi-celebrate sa Moro National Liberation Front kay kato nga panahon 23 more or less Moro recruits sa Jabidah
Pero po itong naganap na ito, ito po yung commemorate nila doon sa Jabidah Massacre, no? So taon-taon sila po din ay nagse-celebrate niyan dito sa atin sa Pilipinas, no?
was massacred,
So kaya ganyan sila nagtitipon-tipon at
and that's the trigger na organize ang
nag-celebrate, nagbibigay pugay doon sa mga kamusliman na parang naging hero ng Jabidah Massacre.
activism sa Moro. So kinahanglan nga naay resistance because during Marcos ha Senior nahimugso ang Moro National Liberation Front. Mao nang every year naga-celebrate mi
Moro National Liberation Front is
Sa naganap na pagtitipon, inihayag ni Attorney Emmanuel Fontanilla na bilang abogado, hindi nila nakikita ng anumang bahid ng katotohanan ang mga ibinabato kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Aniya, nakakalungkot na ginagamit ang Senado para mag-akusa ng mga inosenteng individual.
what we are not
Yun! Kita na nga po natin, ano, at talaga namang pinakita talaga ang kanilang parating pagkakaisa ng mga Muslim na to, no. Talagang tinatawag silang kapatiran, no, at kahanga-hanga ang kanilang pagsasamahan bilang mga Muslim, no. So ito po ay ito pong mga Muslim na ito, ito po yung noon-noon pa na itinatag nila ang Bangsamoro o Moro Liberation Front, no, na tinatag nila noong kay Marcos pa, no, dahil ito po nga kanilang sineselebrate ngayon, ito po yung tungkol doon sa yearly nilang sineselebrate ang Jabidah Massacre. Ito po kasing Jabidah Massacre na ito, ito po yung mga pangyayari noon na tungkol doon sa pagbawi dito sa ating sa Sabah, no. So hindi na natin palalawigin yun, no, at masyado pong malalim ang ano yun. Ito po ay isang secret deal ng mga namumuno noon ni Pangulong Ferdinand, yung senior Marcos noon, at nagkaroon ng mga parang alam niyo na ha, mga political o chuba-ek-ek din, no, na kung ano-ano na pag-aagawan din sa mga pwesto, alam niyo na, na ni Benigno Aquino, no, at ni President Marcos, no, noon. So yan lamang po at maraming maraming salamat po, no, at inyo pong napanood. Kung pinakita ko lang po sa inyo kung paano nila sinusuportahan si Pastor Quiboloy, no, na talaga makikita mo sa kanila na pinakita nila yung kanilang marubdob na pakikipag-isa, no, kasi ito nga si Pastor Quiboloy ay isa daw nga mabuting tao. Ipinapakita nila, no, na si Quiboloy nga ay hindi naman talagang biktima lang din ng pag-aakusa, no. So parang tingin ko din nga ito dito kaya nadadamay na lang, no. So yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana suportahan niyo po palagi ang aking channel. So maraming maraming salamat po. Ito pang inyong kapatid at ito pang inyong Kamarites at Kamarisol, si Mother Irene. Maraming salamat po.